Nakakita na naman ako ng kakaiba at ito yung lobo na ginawang helicopter. Yan, mga lodi, oh. Ang ginamit niya lang dito yung papel na may kulay, straw at saka yung takip ng pabango. Ala, ang galing. Try din natin yan. Legit kaya yun kasi di ba mas mabigat yung hélice dun sa lobo ay di iilalim dapat yung hélice. Ala, tingnan nga daw natin. So yun na nga mga lodi, gagawa tayo nung balloon helicopter. Ewan ko kung legit yun kasi nung binitawan niya yung lobo, umikot na paitaas. <laughs> Ang galing. So, gawin natin yun. No? Meron ako ditong cover ng notebook. Ano yan? So, ito yung gagawin kong pattern na lang. So, ang gagawin daw natin, guhit tayo ng pahaba ay 10 cm. Okay, 10. So, yung palapad muna. Palapad 4 cm. Okay? So, 4 cm. Guhit tayo. Yan, dito. Tapos yung pahaba daw ay 10 cm lang. So, 4 cm din dito. Sukatan natin ng 10 cm ang haba. Yan. Yan mga lodi, so gupitan na natin. Okay, so nakagawa na ako ng pattern niya, no? Ganun ang style ng napanood natin. So, ito naman, dito naman natin iguguhit. Gagawa tayo ng tatlong ganito. Okay? So, ito na siya mga lodi yan. Bali, tatlong ganito ang kailangan natin. So, gagawa pa ako ng dalawa. Yan. <laughs> Sana gumana to kasi ang ginamit ko talaga ito lang para magaan at mabuhat ng lobo. Okay? Okay na mga lodi, tatlo na yung nagawa kong ganito. So, ang gagawin naman natin ngayon, ididikit naman natin itong straw ng Chuckie. <laughs> So, dito ano. So, ito na lang gagamitin natin pandikit para mas matibay ito. Okay, so, dikit ko lang mga lodi. At dahil kumpleto na nga yung tatlong papel na hélice, so ito na yung straw, ididikit naman natin yung mga straw sa papel. Bali, glue nga lang palang ginamit ko dito kasi pag glue stick, eh, baka bumigat. So, ito, pwede na siguro to. Yan. So, nilagay ko na siya ng glue para hindi matatanggal, ano. So, ito. Okay. Magpalobo na tayo para magka the moment of truth na tayo. So, ito. Palobohin ko na. Uy. <laughs> Mga lodi, nilakihan ko na ha. So, ang galing doon sa ibang bansa, may pang-ipit sila dito para hindi nasingaw. So, ito, itaob muna natin. Yan. Sana gumana siya mga lodi. Ay. Gumana to, mahirapan ako laging palulubuhin ng anak ko to. <laughs> So, yan na. Yan na mga lodi. <laughs> Talsik laway ko. So, itry muna nga daw natin bago dito sa malawak. Okay. In 3, 2, 1. Ay, hindi nyo pala makikita. Sige, doon na tayo sa malawak. <laughs> Ang gulo. <laughs> So, mga lodi, itry na natin. Dapat ito ay lilipad, ano, na naikot. So, ito, the moment of truth in 3, 2, 1. <laughs> Ba't ganun? Nailalim siya. <laughs> Nabaligtad! Wala, isa pa, isa pa. Isang beses pa, titingnan natin kung ba't ganun. Yung LC sa ilalim, yung napanood natin sa ibabaw. <laughs> Legit kaya yun? So, ito na. The moment of truth. In 3, 2, 1. Yun! Oh! Ala! Eh, talaga sa ilalim. <laughs> Oh, okay naman ang hangin niya. Eh, talaga sa ilalim na punta. Okay, isang beses pa bago natin tigilan. Okay, ito na. <laughs> Eh, talaga sa baba na ikot.
Baliktad.
Baliktad ang ikot. <laughs> So yun na nga mga lodi ang nangyari. Ano kaya sa palagay ninyo? Baka mabigat lang yung mga nagamit natin doon, no? Yung takip ng shampoo. Pero magaan na yun eh. Ano kaya mga lodi? Budol kaya yun o hindi? So kayo nang bahalang humusga.